Nung isang araw,
Nandito kami sa maisa ng aking nanay dito sa probinsya.
lagyan o babalak na.
Ay may natitira pa, ay kaya nanghihingi ako ng dadalhing mais pauwi sa Infanta.
Hindi na Hindi na lang. Obo, ay, oo, hindi na mo nga ito. Ito gusto ko yung,
Ay kakaunti na itong mais at nakuha na nila. Naipadala na noong isang araw din sa Infanta sa mga kapatid ko. Ayan. Ayan ang mais.
ito ang aking, ano, ari ni.
Ayan. Mga maliliit na.
Kaya, aba, eh, ano na nagkakain nito? Mhm. Kinakain na ng uwak, kaya ata umanok.
Nanay, baka uwak.
Mhm.
Kinakain na daw ng uwak yung kanyang tanim. Yung bunga.
Natututo ng kwan ang mga, mhm.
Ayan.
Ay, si tata.
Ito ang buhay probinsya. Oh, ayan.
Bagay, oh. Bay, oh, yung aking may mga talong buo na nini, oh.
Nandito ako sa probinsya.
Tingnan mo, may mga gulay ako doon. Dinanas ng kalabaw. Kuya Tungtong.
Nandito ako sa Barangay Bonbon, Panukulan, Quezon. Ito, dito ako nanggaling, dito ako pinanganak. Umuwi ako dito sa aking nanay at nag-birthday. Kaya nandito ako. Ngayon, nanghihingi ako ng mais. Ayun, ang aking nanay.
Natututo ang uwak na aabot. Mhm.
Ayan. Nananagpas siya ng mais.
Gagamasan ko pa ito.
Ayan.
Aba, ito dati dami-dami, ito tirar na laang.
O di baga. Tira na daw laang itong mais na kanyang kinukuha at ito daw ay daming-dami dati. Ay maigit ako'y umabot pa. Ayan.
Tinatirahan na lang sa mga mais na ito. Ang pinapahingi ka naman ay nagilad.
Oo. Pinapahingi ako.
Kung madami ay ibubukol mo sila sa pagbang.
Ayan.
Uwak pala, inuuwak na pala ito.
Oh, ayan. Ay walang natingin kaya inuuwak ko. Ayan ang bunga. Ito. Ayan. Ayun. Ganayon ang bunga ng mais.